Sa araw po sa inyong lahat. Kagaya ng aking nasabi nung nakaraang report ko, ay patuloy ang pagre-report ko sa taong bayan tungkol sa mga kaso at saka sa mga impormasyon na nakukuha natin tungkol sa mga flood control project na hindi maganda. At kaya ngayon ay nais kong ipalaman sa ating mga kababayan na ang ICI at saka ang DPWH ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa ombudsman para imbestigahan ng ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o indirect bribery. Malakas naman ang loob natin na yung ombudsman, ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya. At kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo lahat.
Ngunit, ang nangyari kung sa hindi malaman kung bakit siguro eh, ang problema ay sa kananakaw ng kananakaw ng pamahalang ito sa kaban ng bayan, yung pondo na dapat nasa PDIC ay kinuha. At Kinuha.
Ano ba yun? Kinuha talaga?
Oo, at ang kinuha ay napakalaki. Di ba ang kinuha 86 billion sa PhilHealth?
Opo.
Ito mas malaki, 107 billion.
Oh.
Kinuha at nilipat sa National Treasury at ginamit doon sa mga flood control. Oh.
Tapos?
Ito last year to. Ito yung mga isa sa mga nirereklamong pinagkukuha yung pera, di ba? Oh, ito pa yung pera pati yung sa SSS na skandalo, di ba?
Opo, opo.
Na kung saan-saan ininvest na nalugi. Ano bang pinagagagawa nito mga tao sa pera na dapat ay sa social security ng ating taong bayan? When I say social security, hindi lamang yung SSS, yung health benefits, at saka ito nga, yung deposit insurance.
Oh.
Sabi ng mga negosyante, ha, dapat daw itong ibalik sapagkat nanganganib ang PDIC na baka kailanganin ay walang mahugot na pera, kawawa naman yung mga maliliit na depositors. Yan, ha. At hindi kung sino-sino lang ang nagsasabi. Etong sila nagsasabi, yung Phoenix Institute of Corporate Directors, Makati Business Club, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Philippine Finance Association.
Opo.
Itong mga organisasyon na ito nagsasabing hindi dapat kinuha at hindi daw magandang precedent yon.
Oh.
Ha? Hindi daw dapat ginawa yon. At nagtatanong din sila ng transparency, ano bang nangyari doon sa 107 billion? Alam mo, ito yatang pamahalang ito ang mayroong pinakamaraming ganitong mga skandalo na pinaglalaruan yung kaban ng bayan. Hindi lamang sa insertion, hindi lamang sa ghost project, lahat na yata eh. Hindi lang flood control actually ang mga ghost, di ba?
Totoo yan.
Yung sa, di ba yung isang tinalakay natin dito na building sa loob ng Bonifacio na ghost.
Hala.
Can you imagine? Ghost, ha? Ghost.
Na project para sa military, pati ba naman military? Di ba?
Hmm.
Nakakatakot na eh. For the first time, kinuha na ng PhilHealth. Hindi naman ginagalaw. Walang presidente na gumalaw ng pondo ng PhilHealth. Ito lamang, pamahalaang ito.
Ala, magagalit ang taong bayan lalo niyan.
Walang presidente na gumalaw ng pondo ng PDIC.
Yan eh.
Itong presidente lang to.
Opo.
Walang pamahalaan na gumalaw ng pondo ng Land Bank at saka ng Development Bank of the Philippines.
Hala.
Etong pamahalaan lang ito, anong ginawa? Di ba nilagay dun sa Maharlika Fund? Oh, ano ba nangyari sa Maharlika Fund?
Nalugi daw?
Hindi natin alam kasi hindi nga nire-report eh.
Hindi nila alam?
Ang alam natin, 2 milyon yata kada buwan ang sweldo ng presidente nung Maharlika Fund.
Tindi. Oh my God!
Oh, eh di sa isang taon, presidente pa lang ha, kasi may sariling set of officers yan.
Opo.
Sa presidente pa lang, eh di naglabas na ng 24 million.
24 million.
O, presidente pa lang yon, eh may vice president yan, may mga secretaries yan, di ba? May mga staff yan.
Wow.
O, magkano ba ang nilalabas natin? Bukod sa kinuha pa yung pondo ng PhilHealth. At kung hindi pa pumalag yung ilang mga mambabatas, ha?
Opo.
Pati SSS at GSIS, balak pang kunan ng pondo. Buti may pumalag.
Hala, may pumigil?
Oo, yung original na batas ng Maharlika Fund ay kukunin pati yung mga pondo ng SSS at GSIS at ilalagay, itatransfer sa Maharlika Fund.
Talaga? Oh.
Na noong ginagawa po sa Kongreso ay sinertify na urgent, ha? Urgent.
Wow.
Can you imagine yung para sa pagkain ng tao, para sa edukasyon, ha? Para sa healthcare, hindi urgent. Itong Maharlika Fund na sovereign fund lang naman, ano bang urgent dito?
Oh.
Di ba yung iba nga natatawa sa atin, ang liit-liit na ng <laughs> sovereign fund natin kasi ang mga bansa na may sovereign fund, ito yung mga bansa na sobra-sobra ang surplus nakita.
Opo.
Parang tayo, di ba?
Hmm, opo.
Halimbawa ikaw, eh, hindi ka na nga makabayad sa kuryente, hindi ka na makabayad sa tubig.
Opo.
Ikaw ba'y mag-i-invest pa? Eh siyempre, oh, bayad sa mga necessities.
Hindi na. Unahin ko yung bayad ko. Oo.
Tayo, gumawa pa ng sovereign fund bago nakakatawa pa, 500 billion lang. Oo, samantalang yung mga sovereign fund ng ilang bansa, trillion na dolyares, trillions of dollars.
Oh. Kaya pala nagagalit yung kaibigan ko sa Aberdeen Court eh. Kasi accountant yun eh. Editor.
Oo, ano bang, bago ang nakakatawa, di ba ang sovereign fund, ini-invest mo sa abroad para yung mga nangyayaring gulo rito, ay insulated yung fund mo.
Naiintindihan nila. Opo, opo.
Ito, ini-invest nila dito rin sa bansa. Bakit nag-sovereign fund ka pa?
Ay. Eh, paano tutubo yun kung dito rin lang?
Eh, kaya nga ibagsak ang economy natin. Ito pa ha, ito pa ha. Bukod dyan, ito, baka nakakalimutan na ng mga taong bayan natin ha. Etong issue ng ginto. Natatandaan mo noon, di ba, nung nabuking na binenta nitong pamahalaang ito, yung ginto ng Central Bank. Oo.
Yes, oo.
Sabi nila, hindi, kaya binenta natin yan kasi nabili natin ng mura yan.
Oo, tumaas ang presyo, binenta natin, di nagkapera tayo. Pag bumaba ulit ang presyo ng ginto, bibili ulit tayo.
Oo.
Oo, yun ang palusot nila.
Bibili ulit. Wow.
Eh, pero eto nangyari at ito, finact-check ko itong impormasyon na to ha. Okay. Ang ibinenta pala natin na ginto ng taong bayan, hindi ito Tallano Gold ha.
Opo.
Ito Yamashita's Gold. Yan, oo. Ay 29.4 metric tons ha.
Oh, dami yun ah.
29.4 ano ha, metro tonelada. Noong panahong binenta ito, January, February, March 2024, ang presyo ng ginto ay naglalaro sa 2,000 hanggang 2,400 dolyares US kada ounce. Ano ba yung ounce sa Tagalog?
Hindi ko alam.
Onse. <laughs> Kasi tayo lata na onse ng gobyerno rito.
<laughs> Onse, pero
Yung taong bayan yata, ounce sa ounce. Okay.
at least, sige.
Anyway, oo. No, ngayon, November 2025, alam mo kung magkano ang presyo ng ginto?
Opo. Magkano po?
Halos doble na.
Wow, times 2 agad.
4,000 to 4,100 US dollars per ounce. So, yung sinasabi nilang mataas daw yung ginto nung binenta nila ay kasinungalingan na naman, mga kasama.
Fake news na naman.
Oo, mura nating ibinenta.
Oh, grabe naman.
Okay. Okay, kinompute nitong isang kaibigan natin kung gaano karaming ginto ang nabenta at gaano kalaki ang lugi.
Ito na.
Lugi na naman ang Pilipinas. Laging lugi ang Pilipinas.
Nagpalugi na naman tayo.
Oo. Umpisa noong panahon ni Marcos, puro kalugian na.
Grabe.
Eto ha, ang 29.4 metric tons pala ay equivalent to 945,231 ounces. Yan.
Ayan.
So, kung ang gintong yon noong January, February, March 2024 ay naibenta sa 2,200 US dollars at ngayon ay 4,080, ang diferensya ay 1,880 US dollars per ounce ang lugi. Okay, magkano to pag in-extrapolate mo sa 945,231 ounces?
Oo.
Ang lugi ng Pilipinas ay, drum roll,
Umaabot.
1.77 billion US dollars
Grabe.
Sus Mariosep!
or mahigit 100 bilyong piso.
Sus Mariosep!
Ala.
Yun ang nalugi sa kalokohan itong pamahalang ito na binenta yung ginto.
Eh, magaling yung accountant natin.
O ano nangyari? Again, hindi ko sinasabing ninakaw.
Opo.
Ipagpalagay na natin yung pinagbentahan ay pumunta nga sa ating National Treasury or nasa Bangko Sentral ng Pilipinas. But still, lugi!
Bagsak tayo.
O, lugi! O, paano tayo makakabayan yan? Okay. Ngayon, eto ang mga tanong. Nasaan? May ipapakita kaya?
Yung?
Hindi ko sinasabing wala ha. Katanungan ito ha.
Meron kayang maipakikita na kung saan pumunta yung proceeds ng gintong yon? Pumasok ba sa Treasury?
Wala pa akong narinig.
Oo. Ngayon, kung pumasok sa National Treasury, anong pinaggamitan? Nandoon lang ba? Ginamit ba ito sa flood control kasi walang perang gobyerno? Ha? Saan ba dinala ito? Wahapeng Vela.
<laughs> Replacement.
Oo, yun ang mabigat. Okay, eto pa mga katanungan. Sinong bumili ng ginto? Wala namang report kung sinong bumili.
Opo.
Okay. At itong pinakamabigat na tanong, bakit? Why?
<laughs> Bakit?
Bakit?
Ang alin?
Bakit ibinenta noong January, February at March 2024? Bakit binenta when ang normal na ginagawa ng isang normal na tao, ha, ay mag-ipon ng gold? Kasi yung gold, kapag bumagsak ang economy mo, bagsak ang presyo ng petrolyo, anything, ang gold ang very reliable na investment ng kahit anong bansa.
Opo.
In fact, yung currency mo, ha, yung one of the indicators ng wealth of a nation ay yung laki ng gold reserves niya. Kaya yung iba, hindi nagbebenta. Bumibili pa.
At tinatago. Yan ang maganda.
Tinatago tayo, nagbenta ng katakot-takot. Oh.
Oh.
Bakit? Bakit bibinenta ang ginto at the time ng lahat ng tao, lahat ng tao, lahat ng bansa ay nagbibili ng ginto?
Eh, may advisor yan, attorney.
May advisor, hindi, may someone, there's something wrong.
Merong nagbumubulong.
Sabi nga ni Shakespeare, there's something rotten in the state of Denmark.
Oh my goodness.
Oo. O baka nakakalimutan na natin to. Isa lamang ito. Ha? Yung flood control, isa lamang skandalo to. Yung may PDIC pa, may Maharlika pa.
Ang dami ng...
Mayroon pang gold reserves. Ha?
Oh.
Bakit walang nag-iimbestiga nito sa mga madadaldal? Ha? Risa Hontiveros, imbestiga mo yung ginto. Ha? Kiko Pangilinan, Bam Aquino, ba't puro tameme kayo dyan? Bakit hindi nyo imbestigahan tong gintong ito? Ah, bakit ang iniimbestigahan nyo yung mga sumisigaw ng Marcos resign? O, di ba? Ay, by the way, good morning, Secretary Jonvic Remulla. Marcos resign! Marcos resign! Marcos